Carmina Villaroel dinamayan si Dina Bonnevie. Nagpunta nga ito sa third day ng lamay ng asawa ni Dina na si DV Savellano. Ramdam talaga ang kalungkutan ni Dina. Maagang naulila sa kanyang asawa. Napaluha nga talaga nang yakapin siya ni Carmina. Kasabay nga rin ni Carmina si Wilma Doesnt sa pangatlong araw. Mahal na mahal talaga ni Dina ang asawang si DV. Malungkot nga si Carmina para sa kaibigang si Dina Bonnevie.
Carmel of St. Therese or Gilmore Avenue, Quezon City, Philippines.
Tinabihan nga ni Carmina si Dina habang may nagsasalita sa harapan. Kahit na panay ang luha ni Dina, nananatiling presentable para sa kanyang asawa.
We shall now be reading the
Pinakinggan nga lahat ang speech ni Dina Bonnevie sa harapan. Thankful na marami siyang karamay sa pinagdadaanan na ito. Nakakatuwa naman kausap itong si Wilma, napatawa nga si Carmina.
Ever since ang December, 10 months ago.